Ang asawa ko. Mag-lord na lang ako. Diyan kayo lahat para hindi lang makapunta dito.
Proud husband yan.
Diyan ka. Diyan kayo. Palibutan nyo yan.
Andyan na.
Andyan si ano? Tulong! Angela, sanib!
Nasanib na. Pinapakpak na ba yung asawa mo?
Ay, nakuha pa. Pi- Pinatay na yung asawa niya.
Pinapakpak na yung asawa mo, Ging.
Pinaglalakay na.
Buti na lang nasaniban.
Sila lagi, kakwag lord lagi.
Ala, ang ganito eh. Ah, nikuha ni, ni Panda. Wala.
What?
Hayaan mo yung Lord, post na.
Wala, patay ako.
Malayo pa yun.
Atras, atras, sasanib ako.
Eh.
Sayang, walang minions, gagi.
Wala nang minions. Mag, wala.
Sayang yung sanib eh.
Sana lang eh.
Andiyan ang Melissa. Sanib ako ah.
Sige na, sige na, tapunan ko, tapunan ko.
Sige na.
Tara, tara na.
Nalaglag na ako.
Ay, bigyan mo ko.
Saan ka?
Pasukin ko.
Ano na, bigyan mo ko. Ano na, bigyan mo ko.
Ayan, pasukin ko yan.
Nasaan ka magi?
Nakukunat eh.
Ay, makunat ba? Matatanda na yata.
Not nila eh.
Kunat eh.
Tanda niya, matanda pa yan sa akin.
Makunat na.
Walang kunat-kunat yan.
Sige, atras, atras. Ay, at attack. Iba na yung attack sa, ano.
Tawirlak, tawirlak!
Tower lock.
Tapos, tower lock.
Tower lock ba?
Kasi ano, daming ano, minions.
Ke, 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 ke. Hindi kaya, walang min.
Ay, sige naman ako.
Oh, shit. Ay, patay ako. Sorry naman. Tower lock na. Wow, ang galing nyo ah.
Tara na. Tapos na.
Ah.
Ah, ah mura mag na tirahan. Ah.
Ah!
Gagi.
Ah!